Naloko na si Pilingero, nagawa pa talagang mag-video-video. Ay nako, sobrang kapal na talaga ng mukha ni Pilingero. Actually mga kapilingon, maraming beses naman ako naka, ano ba, naka-experience na rally din. Pero hindi ganito karaming tao at hindi rin ako nag-video-video dahil nahihiya at natatakot ako ba baka ano tayo dyan, mapagalitan. Pero may, napansin ko kasi marami din nag-video-video ay nakiuso na rin si Pilingero eh. Kaya ito.
Ano kaya meron ngayon dito kasi may rally, oh? Parang nag-rally ba? Maraming tao, tapos may nag-ano ba?
Naalala ko ay kaya pala may paganito sila dahil Independence Day ngayon.
Parang
Kaya pala ngayon naliwanagan na. Kanina nagtaka ba? Ah, sana all.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw pala ito mga kapilingon ay magpunta tayo sa church. Uh, ano kasi, birthday ko kasi noong nakaraang araw. Hindi ko na lang, hindi ako nagbablog sa birthday ko kasi ayoko kasi mag-celebrate ng aking birthday dahil sa birthday ko kasi, ano din kasi yan, anniversary ng aking mama. Kaya yun ang nangyari. Pag birthday ko, hindi ako mag-celebrate pag ganun ba kasi, ano kasi, kung saan ako mag-birthday doon din kaarawan ng namatay ang aking mama. Kaya it's better na pinili ko na lang na ano ba. Siguro dahil double impact kasi yun sa akin instead na ano ba. Kasi para kasi ano eh, kung saan ako nandito, doon din nawala si mama. Pero ngayon mga kapilingon, magpunta tayo ng church dahil hindi ako nakasimba nung ano, Sunday pa naman yun. Kasi nga, nung mga, anong mga araw na yun ba, parang iwan ko lang. <laughs> Tinatamad. Sorry pa naman, no? Tinatamad si Pilingero. Kaya yun. Ngayon tayo magpunta ng simbahan. At piniplex muna natin yung ano ba, yung sapatos. Nako, matagal na ito nakatago sa suok ba. Nahuhupot naman niya eh. Sorry, si Pilingero. <laughs> Ang tagal pa naman natin na ano, no? Pero kuha tayo ng payong, parang umaambon kasi. Ay, hindi na. Magano muna tayo. Daan muna tayo sa loading station. Sa tindahan. Ito pala ang aking tinitirhan. Takbo tayo kasi ang bus ba. Paparating na ang bus. <laughs> Diyan sa G S twenty-five. Diyan tayo magpa-load kasi hindi tayo makasakay ng bus pag wala na tong, paubos na kasi ang load ko. Kaya dito kasi ang pinakamalapit na convenience store para makaload tayo ba. Kasi hindi tayo makasakay ng bus pag walang ano, pag walang load. Dahil tapos na tayo nakaload, punta na tayo sa bus station. Baka maiwan pa tayo sa bus. Umaambon pa naman. Kaya let's go na.
Punta tayo doon. Ah, may ano pa? One minute. <laughs> Ito talaga mangyayari ba pag ano, kung kailan pa kasi ang yan si Pilingero. <laughs> Marang correct. Ah, parang correct si Pilingero. Ano na? Masangit ito sa wire. Let's go eh. Palungan muna natin kasi umulan. Wala mga kapilingon, may ano pa, eight minutes pa yung ano natin, bus. Nawala yung ano eh. four one zero one kasi yung ano natin sakyan. Yung red ba? Yan, ah, nine minutes pala. Kaya antay muna tayo dito.
A few moments later.
Dito sa
At dahil nandito na ang bus, ay sakay na tayo at kahit nagkalisod na tayo ba, yung iba nga nagtingin-tingin sa akin, bakit nag-video-video pa ako dito. Pero feel ko lang kasi i-flex, gusto ko lang talaga i-flex ang bus nila dito ba na may wala namang pinagkaibahan sa atin, naloko na.
dito po pala ako ngayon mga kapilingon. Ano, mag, ano tayo, mag-transfer tayo ng pangalawang bus. Kasi malayo pa kasi yung simbahan. At dito tayo sa area na to magantay mga ano pa, mga one minute pa ata siguro. Doon tayo, proceed tayo sa unahan kasi Kabababa ko lang pala ng ano mga kapilingon sa bus ba, kaya daan tayo dito sa subway. Ano yung camera natin, ibabag. <laughs> Baka makasagi din ng tao ba. Nilagay ko lang kasi diyan sa gilid, tapos ano ba? Kanina, ang, ang tahimik-tahimik ko kasi pag ano kasi, sa bus, ayaw kasi nila ng ano ba, madaldal. Kaya yun. Ayun, dito na tayo sa ano, sa subway. Punta tayo sa ano, dun sa exit, papunta sa church, sa simbahan. May nakalagay kasi dito mas, dati natakot ako dito sa ilalim. Ngayon, ano na, kabisado ko na ba? <laughs> Feeling mo, no? Kabisado. Dati ligaw-ligaw talaga ako. Sa ano daanan kasi ang dami kasi kanto. Tapos ano ba? Hindi ko alam kung baka magkamali-mali ba. Pero ngayon, mas kampante na ako dito dadaan sa ilalim. Compare sa taas kasi mas maligaw pa ako sa taas. Gaya nito, ang dami mga entrance, exit, ganun ba? Ayan. Ayan. Naloko na si Pilingero. Ang dami pa naman tao doon tayo sa pinakadulo. Doon kasi may nakalagay kasi doon sa ano ba, na uh, Catholic Church, yung ganun. <laughs> Nag-ano ko na yung camera kasi <laughs> naigo yung ano ko. Ganun yung mga tao ba? Ganon. Ano, baka makasagi tayo, ma, ma, ma ano, maigos ulo ba? Eh, ano muna, hintay muna tayo saglit kasi nahilo yung camera natin. Tapos baka ma, <laughs> ma, ma, maiko yung ulo. Ano ba? Makabasag tayo ng ano ba sa ulo, baka maka-damage, <laughs> damage, makasala, ano ba Tagalog na yun? Baka maka, ano tayo, asan ba yung ano, nakalimutan ko tuloy yung para sa simbahan. Dami kasing daldal, daldal. Kaya dito ah, dito yung nakalagay mga kapilingon ha. Catholic University College of Theology. Dito tayo dadaan. Dito sa way na ito. Yan, akyat tayo dyan sa pinakadyan. Yun na yun. Tawa lang ako sa sarili ko ba dahil ano kasi. Ah, kaya-kaya ko na mag ano ba, mag-video kahit maraming tao dahil yung camera natin na ano lang, nilagay ko lang sa uluhan. So okay na. Adjustment is the key na lang. Kumbaga ano ba?
Paglabas natin dito, ano na, kunting lakad na lang. Ano na lang ba? Ang daldal ko, no? Hindi kasi maano ba kung hindi tayo magsalita ba? Mahirapan tayo sa voice over. Marami kasing kailangan i-voice over kanina kasi yung sa biyahe, sa bus. Hindi kasi ako magsalita doon dahil sinisikreto ko lang yung video na yun dahil bawal talaga dito mag ano, mag-video, bawal din talaga yun, pero ano lang, para-paraan na lang talaga. Kumbaga nilalaban na lang ni Pilingero. Ito na, ang ingay na. Struggle is real na to. Mahina ng boses natin ito dahil medyo noisy yung surroundings ba. Kailangan na natin palakasan yung boses. Dito na, punta na tayo dun sa ano. Dito, diretso na lang tayo nito. Tapos, pagdating sa dulo, ano na, uh, kunting lakad na lang. Pagdating sa street na to, simbahan na. Ayun, maraming paninda sa gilid-gilid, no? Gaya rin sa atin ba. Ang ano lang nila dito, wala akong nakita yung mga sari-sari store. Ano lang talaga. Ayan, nagpahinto muna ako saglit mga kapilingon dahil tinali ko muna yung kamera natin dahil marami kasing tao tapos nagkaganon ba? Nagsabi nga, baka maka, makasagi tayo. Maka ano ba tayo dito? Maka sala ba? Magawa tayo ng kasalanan na yung mga tao ba, ma, ano natin, matapik. Magiging kabigatan pa naman to. Ayun. Malapit na pala tayo sa church. Dito lang banda. Mga ilang hakbang na lang. O ito na po mga kapilingon. Ito na po ang church. I mean, Catholic Church. Dito muna tayo sa likod. Punta tayo sa ano, yung sindihan ng kandil. Ito na po. Ano ba no? Makikita niyo ba? Sino bang mataas sa amin? <laughs> Hindi ko kasi maalam. Ano pala? Hindi pala natin.
Nako, parang backjob yung camera natin kanina ah. <laughs> Parang mataas na yung ulo ko. Ah, mahirap kasi mag solo ka lang ay. Ikaw lang ang lahat ba? Mag ano, mag, anong tawag nito? Ikaw lang lahat, gumawa ng edit ng video, yung ganun ba? Pero laban pa rin tayo. Ganyan lang naman talaga ang buhay. Weather, weather lang.
Dito muna tayo mag-una mga kapilingon, dito sa may sindihan ng kandila. At pagkatapos nito, tsaka na tayo papasok sa loob. Dito tayo mag-una. Ito pala mga kapilingon ang loob ng simbahan. Flex ko lang ng kunti. Um, panandaliang flex lang ito ba? At tapos na pala ako dyan at papauwi na na naman kung saan palabas na na tayo at mag-abang tayo ng bus. At bababa tayo sa Seoul. At from Seoul, take another bus para papunta sa bahay dahil malayo kasi yung bahay.
Ito pala ang loob ng simbahan mga kapilingon.
Kailangan kasi two rides. Walang bus na diretso ba? Kaya and it takes two to three hours ang biyahe. Kaya uwi muna tayo dahil pag magtagal, masyado tayong magtagal, aabutan tayo ng dilim. Kaya let's go mga kapalingon. Mali pala ako ng pinto. Sa kabila pala ang pinto na dapat ano, kasi may harang doon sa labas.
Yan na po mga kapilingon, tapos na po ako nag ano, nag ano ng ano dito. Tapos uwi na tayo. Kasi ano na, mag ano na tayo. Daan muna ako ng pagdadampster siguro ngayon. Dito na po ang buong ano. Yan po, maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa inyong suporta. And sa mga nag-subscribe, maraming salamat po. And God bless us all.
May naglaro pala doon, no?
Parang swimming pool party. Ang saya nila.
Two hours later. Two thousand years later.
Na may bus di mo agis balay. Daghang kay pulis at bang sa kay naa dito. Daghan mas mga kuan. Pulis ko. Dire rata.
Ay, Pilingero, Ano kaya meron ngayon dito kasi may rally, oh? Parang nag-rally ba? Diyan ah. Parang maraming tao tapos may nag ano ba? Parang nagparade sa parang nag-wilga o ano ba? Rally, anong tamang tawag yan eh? Hindi na ako magsalita kay baka pagalitan tayo. Gagawa pa naman tayo ng video. Laban-laban lang sa Pilingero ba? Marami pa naman po.
Shoutout po kay Ma'am Eliza Gerzo or Ma'am Eliza Gerzo. And shoutout din po kay Ma'am Juicy Cordeta. And shoutout din sa lahat ng Tagalete. Shoutout din po kay Sir Warren Lisada. And shoutout din kay Ma'am Noralyn Siso. Shoutout din po kay Ma'am Imelda Idemni from Dumanjug. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez. And shoutout din po kay Ma'am Ingracia Crisostomo from Hagonoy, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Dindi. And shoutout din sa pamilya Kisulon from Sumilao, Bukidnon. Shoutout din po kay Ma'am Ideliza Hinyo from Quezon City. And shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. And shoutout din kay Ma'am Esther Perez from Lipa, Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. And shoutout din sa asawa ni Ma'am na si Sir Jumides na nagbe-birthday last August sixteen. Yan, belated happy birthday po, sir. Shoutout din po kay Sir Arnel Charlon at kay Ma'am si sa mama ni Sir na si Ma'am Cecil Charlon from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. And shoutout din po kay Ma'am Chini from Barangay one seventy-nine North Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po na-subscribe, pa-subscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.